Umuunlad ang Pilipinas. Ang kalaban ng Pilipino yung sarili niya. Sabi sa D I L G, ninety-eight percent daw ng mga tumatawag sa emergency nine one one hotlines natin, puro prank calls, puro kalokohan.
Ito yung hindi ko gusto sa mga Pilipino. They keep on demanding other people, the government, people around them to be better when they themselves, they cannot act the right way. This is Pinoy Extreme. Let's do this.
This is Pinoy Extreme.
Pag binasa mo itong balita na to, iisipin mo asan ba yung malasakit natin sa kapwa natin. Alam na alam nyo na kaya tumatawag ang tao sa nine one one kasi seryoso yung problema.
Ito yung nakakaloko sa Pilipino. We are all concerned na corrupt yung namumuno sa bansa natin, na corrupt yung government officials natin. Pero ayaw nating aminin sa mga sarili natin na down to the lowest level, mas marami ang corrupt sa atin. Kaya nga, isa sa dahilan kung bakit naboboto din yung mga corrupt officials na yon ay dahil pumapayag yung mga nasa lower levels or yung mga simpleng mamamayan para i-corrupt sila nung mas nakakataas na government official. So bakit nangyayari ang mga yan? Of course, people are getting something from corruption. Be it yung simpleng katuwaan like yung pagtawag sa nine one one or yung kumita ka ng pera galing doon sa corrupt official na bibili sa'yo.
Binubugbog, tinatangkang patayin, tinatangkang nakawan. Tapos tayo, puro kalokohan, puro kautuan, tinatawagan, fake news naman yung sinasabi natin. So ngayon, paano pong matutulungan ng pulis yung mga taong kailangan talaga ng tulong?
So meron tayong malaking partisipasyon na kung saan yung simpleng bagay ay pwedeng makatulong ng malaki sa overall quality ng pamumuhay natin dito sa bansa natin, pero hindi natin ginagawa. Hindi natin siya nakikita as napakalaking tulong na sa bansa natin dahil paano nga naman ba? Eh, puro tayo virtue signaling na kung saan iaasa natin sa ibang tao yung paggawa ng maganda instead na tayo yung mag-uumpisa doon sa paggawa ng nararapat, maayos, or tama. So, ang rebuttal nyo naman, eh, dapat yung gobyerno yung nagli-lead. Okay, sige. The government will lead, pero naalala nyo ba on how we hate people or other people correcting us? Lalo na yung mga government official natin na gumagawa naman ng trabaho nila. Here's a good example. Naalala nyo ba si Bayani Fernando na kung saan Galit na galit yung mga tao sa pag-clear up niya ng mga sidewalk, ng mga street vendor dahil nakakaabala hindi lang sa trapiko kundi pati na rin sa mga pedestrian.
Gets ko naman, ang number one reason talaga, corruption. Pero tayo pong mga pribadong citizen, dapat po gumagawa din tayo ng tama para naman umunlad yung bansa natin.
So ano nga ba ang virtue signaling? It is the act of publicly expressing opinions or actions intended to demonstrate one's good character, moral correctness, or social awareness, often without concrete action to back it up. So it's like galit ka sa isang corrupt na politicians, pero bakit hindi mo magawang magalit sa kapwa mo Pilipino na gumagawa din ng corruption kahit na sa mababang level lang ng lipunan? Tapos pag dinisiplina mo sila, sasabihin nila, oh, napakahigpit mo naman, si Hitler ka ba? It's always that way. They always want other people to do their job. Pero in a way na kailangan approve nila or approve doon sa gusto nilang ideals. Pero it doesn't work that way.
Kasi tingnan nyo, ang ganda-ganda na ng programa, nine one one, tapos tayo, hindi natin alam i-distinguish ang seryoso sa hindi, ginagawa natin kautuan yung pagtawag sa nine one one. So sino ngayon ang may kasalanan dito? Are we saying na gobyerno pa rin? Hindi na po. Tayo na mismo mga mamamayan ang may problema in this scenario.
So, hindi lang gobyerno yung kalaban natin dito, kundi yung mga mindset natin on how we should improve things. Hindi pa pwede na mag-virtue signaling na lang tayo forever and then we are going to be corrupted in our own small ways. Yung simpleng pagtatapon ng basura, yung simpleng pagtawid, yung simpleng pagsunod ng traffic sign, at kung ano-ano pang napakadali ay pwede nating maiambag sa society natin or sa bansa natin para kahit papano umunlad tayo. Yan yung hindi ma-realize ng mga Pilipino dahil masyado silang nakafocus doon sa leader at kung ano yung pwedeng gawin ng leader without asking ano kaya yung pwede kong gawin on my own small ways. This is Pinoy Extreme. Have a good day.